Hello mga ka-I T! Ayan, welcome to my channel, Cristina D. Tolo. Huwag niyo kalimutan i-like, i-share, at i-comment na kung ano ang mga kita niyo dito sa aking video na ito. Dahil isa na po akong affiliate ngayon. Ayan, buy na kayo doon sa aking TikTok shop. Bow shop, shop nila. Ayun, thank you so much. Mag-buy na kayo. I'm waiting for you. Thank you so much.
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Hello guys! Ayan, nabudol na naman ako. Napabili ako ng Crocs. Ayan, ang ganda niya. May freebies pa siya na pwede siya idikit dyan. Ayan, napakaganda, diba? Tapos, uh, kung may, kung maliit ka, tatangkad ka. Ayan, bumili na kayo guys. Napaka-affordable, tsaka maganda, malambot, at magaan siya gamitin. Ayan. Sana makabili kayo. New affiliate here. Thank you so much. Uh, one eighty-nine lang siya. Nasa yellow basket na. Mag uh, buy lang kayo dyan sa yellow basket. Check, check nyo lang yung mga items natin. Marami. Ayan guys. Pili-pili na kayo. Thank you so much sa inyo. Sana makapag-order kayo sa akin. Isa pala ako sa mga Ilonggo diri sa TikTok, new affiliate. Thank you so much.
When I walked to the club, everything changed when I walked in the club. He was looking at me like, wow, Dior on my body, I drip and I drown. So he says, I heard you're a singer. I live in a penthouse, it's on the east side. I can tell what he implied. I don't trust my decisions I make after midnight. Laugh, gaslight, gatekeep, call his new bitch mainstream. Toxic, hypnotic, grab a couple balls from his wallet. Leak his photos naked, little bitch think it's gold plated. Joyride in his new Mercedes. You still want me to have your babies? He knew me as a sweet little girl. Now was all for his own. Yeah. He's never seen this side of my world, 'cause I've lost all control. I wanna drive him crazy like he did me, 'cause he did me wrong. All this behavior I'm projecting, it was really all his fault. Girl, I can show you what to do. The thought of you won't leave.
Ito yung sandals. Ayan, maganda din tong sandals na to. Kailangan hindi ko siya masyado magamit kasi medyo mataas, pero maganda pong klase ito.
Tapos may black pa siya. Ayan.
Ayan, bumili na kayo dyan sa yellow basket. Yan guys. Ayan, sinukat ko na nga siya. Ayan, kasyang-kasya lang sa akin. And then, ayan, diba, may black at beige na ako. Ayan guys, ayan. <laughs> Diba? Andyan yan sa, tingnan nyo na lang po yung link na i-share ko dito para doon kayo bumili sa aking TikTok. Dahil isa na po ako ngayong affiliate. Ayan. Diba? Napaka-plastic po yung material niya. Tapos, matibay po yung, yung ano niya.
Tapos may black pa siya. Ayan.
At ang heels niya pala, two inches yung heels. Ayan. Ayan guys, beige and black. Ayan, paulit-ulit yung video ko, hindi ko napansin. Pero okay lang yan. Ayan, para mas lalo nyo makita kung gaano katibay itong uh, sandals na ito. Ayan, bumili na po kayo dyan. Uh, il- ano ko na lang ang link. Tapos, ito pa yung isa, shampoo. Yung hindi nyo na kailangan magkulay ng buhok dahil ito na yung pinakakulay na ng buhok. Ilagay nyo lang po, magwantes po kayo, tapos i-ano nyo po sa buhok, i-massage lang, hindi na kailangan magtimpla-timpla ka pa. Tapos ito naman po yung shampoo with conditioner. Ayan, maganda din po ito dahil nakaka-soft ng buhok. Maganda siya sa buhok. Ah, hindi lang dahil affiliate ako dito sa shop na ito. Ayan, ayan pa guys, nung Pasko pa pala ito yung ano, yung mga video ko na iba. Dahil yung video na yan ay nag-decorate nga ako ng bahay namin kasi bagong pat, bagong ayos, ayan. Kaya pabili ako ng decoration na may ilaw-ilaw sa sa bahay, ayan. Maganda siya, yung parang iniikot-ikot na dahon-dahon, ayan. May, may ilaw. Yung parang battery lang yung nilalagay doon, ayan. Andyan lang po yung mga, mga video na yan sa TikTok, sa TikTok. Ayan, nakikita nyo sa, sa link na yan na ipapasa ko mamaya. Ipapasa ko dito para mabuksan nyo yung profile ko at makita nyo yung shop na, na binilhan ko rin po. Ayan. Guys, ayan. I-update ko na kayo kasi marami po akong nilagay doon sa basket para mas marami kayong choices at makabili kayo. Lahat ng mga item doon para sa bahay lahat. Yung mga pinili ko para mas madali sa inyo makabili sa shop ng <clears throat> iba-ibang mga shop dyan. Ayan, di ba napakaganda to? Tapos umiilaw-ilaw pa siya. Ah, inayos ng pamangkin ko. Parang mabagal lang yung video. Ayan, di ba nakita nyo? Ang ganda. Tapos yung isa, ayan na siya. Nakita nyo ba yung picture?
Ayan! Hello guys! Ayan, unboxing na naman kami ulit.
Ayan. Ayan, ako bumili din ako ng kortina na pang Pasko.
Dahil malapit na ang Pasko. Ayan, napa-order ako ng kortina.
<laughs> Dahil
Tatlong piraso na kortina.
Pasko dapat maganda yung ating kortina, di ba?
Ayan.
Ayan.
Ah, kung gusto nyo pong mag-order, nandyan po sa Yellow Basket.
Pero hindi ko na binidyo yung nung kinabit ko siya. Pero ayan, ang design niya, ang ganda.
Buy na! Ayan guys. Ayan, may ano po siya.
Nakaka, parang Paskong-Pasko na sa bahay niyo kapag may ganito kayo sa bahay niyo.
May ganito yung style niya. Tapos kapag kinabit mo siya, may ganito. Ayan.
Ayan, yan yung pinili ko at yung binili ko.
Ang ganda ng kortina.
May maganda siya kasi naka-ring.
Ayan. Ang ganda ng tela niya.
Naka-ring yung ano, ayan.
Ayan, tatlong piraso to para sa sa aming bintana.
Diba, nag-video ako niyan pero hindi ko na binidyo nung kinabit ko siya.
Ayan, ipakita ko sa inyo kapag kinabit na namin sa bintana tomorrow.
Baka mga sa sunod na Pasko <laughs> ko siya i-video.
Ayan, guys.
<laughs> Nakakabit ko siya kasi kinabit ko siya, nakalimutan ko i-video.
Mag-check out na kayo dyan. Magpabudol na rin kayo dahil isa rin ako sang nabudol dito.
Ayan. Ayan, pwede kayo dyan mag-check sa mga items na baka magustuhan ninyo dyan sa link na ilalagay ko sa comment section or ka sa, sa video na ito.
<laughs> Kasi uh, sulit talaga yung kortina. Mura lang po siya. Nandyan po yung price sa yellow basket natin. Check nyo na lang. Tapos, napakaganda ng pagka-design.
Ayan.
Ayan. Paskong Pasko na.
Guys, diba? Ayan, na, maganda yung flowers niya, yung red tsaka green combination.
Malapit na. Ilang days na lang. Ayan. Abangan nyo dahil ikakabit ko siya.
Ang cute.
Ipapakita ko sa inyo.
Basta nandyan lang yan. Huwag kayong magsawang manood. Sana matapos yung video. Ayan guys. Siyempre, papalitan na natin yung kortina natin. Tsaka yung pillowcase na ilalagay. Ayan. Pero huli na nga video to, kaya lang na, nauna ko siyang nailagay. Kaya, ayan, hindi ko pa siya kinabit yan. Pero kapag kinabit ko na yan, ibibideo ko po sa inyo para makita nyo kung gaano kaganda.
Hmm. Lapad.
Ayan, yung tela niya maganda, malambot. Tapos gray yung moth, ay yung kinuha ko dahil para terno doon sa matting na binili ko. Pero hindi ko na binidyo yung matting nung binuksan ko kasi. Pero nandun din yan sa, sa profile ko sa TikTok. Sa TikTok shop na inano ko dahil isa na ako nga affiliate. Paulit-ulit. <laughs> Ayan guys, di ba? Maganda siya, malambot yung tela. Hindi na, hindi ka mag, magsisisi kapag bumili ka. Pero medyo malaki lang. Pero ito naman ang sukat talaga ng throw pillow sa Sada set.
Ayan, kasi maganda kapag may throw pillow, may yakap-yakapin ka, diba? Para kapag umupo ka, may sandalan ka na malambot, hindi bale sa set, sa salaset, sa pag-upo mo din. Ayan, na, uh, kasi maganda talaga may pillow eh. Yeah, isa pa siya sa decoration ng salaset mo para maganda tignan. Ayan. Yan guys, ayan, anim yung binili ko, diba? Napakaganda. At tapos yung kurtina, ayan, binubuksan ko na yung kurtina na pampalit ko doon sa, sa Pasko nga. Ayan. Ayan guys, yan na yung binili ko nung tapos na yung Pasko. Ayan. Nandyan din yan sa link na yan sa profile ko.
Ano namin kay light and green?
Pa-check na lang guys. Tapos para makita nyo, makapili kayo ng maganda doon. Puro magaganda naman yung pinili ko para hindi kayo magsisi sa mga orders ninyo.
End na.
Nandun lahat yung mga magagandang item. Pinili ko lang siya.
Hello guys! Ayan, mag-unboxing na naman tayo.
Ayan. Yan guys.
Nag-order po ako ng uh, mga pillow sa sala set namin.
Tapos ito yung medyo maliit na pillowcase na in-order ko.
Ay, ito na siya! Ayan, ang mga design niya, ang gaganda.
Ah, maganda din to. Medyo maliit lang siya.
Sulit naman ng tila. Ang cute! Ang cute pala niya.
Ayan. Maganda din yung tela niya, malambot.
Ayan guys, dalawa-dalawang piraso.
Pero cute siya kasi yung design.
Dahil lagay namin sa aming set.
Tapos maliit siya.
Ay, ang cute pala to.
Hindi compare sa isa no na malak malapad.
Maliit. Ang cute.
Ito malili maliliit.
Thank you sa seller. Ayan, mag-order na kayo dyan sa Yellow Basket.
Tamang-tama dati kasi maliliit pa yung mga unan na ginawa namin ng nanay.
Nandiyan lang po siya. Kung ibig nyo, ayan, sa maliliit na sala set, bagay na bagay po itong ating uh, pillowcase.
Ayan, kaya maliliit yung binili namin. Nandyan din yan sa profile ko.
Yan. Thank you so much. Sana mag-order na kayo sa Yellow Basket.
Ayan, madami siya.
Bye!
Anim na piraso din yung binili ko. Ayan guys.
Wala man naging gabi ito.
Ayan, sana makapili kayo ng bibilhin nyo.
Laway. Laba.
Ayan na siya.
Sabi?
Nakita nyo.
Ako.
Nilagay ko na sa salaset namin.
Ato na lang ang ginapatapik. May double-sided man da.
Ayan, mag-decorate ako para gumanda-ganda yung bahay.
Hindi na dikit na eh. Gudikit lang.
Char. <laughs>
Big Daddy Blue Yang.
Ayan guys, sana makabili kayo at makabenta ako para kahit papano makatulong sa aking student na pangbaon man lang.
Hello guys! Ayan, mag-unboxing na naman tayo. Nag-order po ako ng uh, mga pillow sa sala set namin. Ito na siya! Ayan, ang mga design niya, ang gaganda.
<laughs> Ayan. Diba?
Sulit naman ng tila. Ang cute!
Paulit-ulit yung mga video ko guys kasi Uh, pinasa ko na to sa TikTok yung iba, yung iba hindi pa.
Ang cute pala niya. Dahil lagay namin sa aming Thank you.
Ayan, sana makabili kayo dyan. Pang tulong na rin sa aking estuda-, estudyante, sa aking college.
Okay, thank you. Thank you sa seller. Ayan, mag-order na kayo dyan sa Yellow Basket.
Ayan guys.
Nandiyan lang po siya. Kung ibig nyo, ayan, sana mag-order sa bagay na bagay po itong ating uh, pen ballpen siya.
Advance na pasasalamat sa inyo kapag mag-order kayo. Hindi naman kalakihan, at least nakabili kayo sa akin.
Thank you so much. Sana mag-order na kayo sa Yellow Basket.
Ayan, maraming salamat sa inyo in advance.
Bye!
And sana suportahan nyo. Thank you so much. Hello mga ka-I T! Ayan, mga ka-I T, andito na naman tayo. Uh, Cristina D Tolo, my channel. Subscribe, like, and share. Ayan, sana mapanood nyo yung mga video ko dito dahil nag-isang affiliate na ako ngayon sa TikTok. Kaya, bye na kayo doon. Ayan, lalagay ko lang link. Thank you so much.